In terms of size ng gulong, ang pinakamagandang gulong sa inyong kotse ay yung original size. Kasi yan yung pinakabalanse, yung handling, at yung comfort. Now, kung i-improve mo yung handling, papatabain mo yan. At kung i-improve mo naman yung comfort, patataasin mo yan. Pero syempre, merong mga consequences yun. Kaya kung sakali man, ano, kung kayo ay magpapalit ng gulong, as much as possible, stay on original. Except, meron kayong gustong i-improve. Pero, meron din consequences kung magpapalit kayo, may mag-upgrade at meron din magda-downgrade. Kaya be careful sa pagpapalit ng size ng gulong. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayo at nalilito daw siya kung ano daw ba yung tamang size ng gulong sa kanyang kotse. Okay, para sa akin ha, kung ano yung stock size ng inyong gulong, dun lang kayo sana magstay. Okay? Kasi nga, yan ay yung pinakabalanse, yung comfort and handling. Now, kung may gusto kayong i-improve sa inyong kotse, like gusto mo i-improve yung comfort. Pag gusto mong i-improve yung comfort, papataasin mo yung gulong mo. Kumbaga, dadagdagan mo yung kapal ng inyong gulong. So, para mas marami siyang yung bounce, no? Mas mataas yung bouncing niya. Yun nga lang, pag pinataas niyo yung gulong ninyo, there's a possibility na sumabit yan dun sa inner fender ninyo. Kasi nga, tumaas na yung gulong ninyo. Although, normally, mga 1 to 2 inch lang naman yung itataas niyan. Kung halimbawa, from 65, gagawin mo 75, eh, normally hindi naman yan sasabit, lalo na sa mga malalaking sasakyan. Pero sa mga kotse o mga sedan, may possibility sumabit. Kaya be careful na lang muna, no? I-evaluate nyo mabuti kung hindi talaga sasabit. Now, kung sakali naman gusto nyong i-improve yung handling, medyo maganda sa kurbada yung sasakyan ninyo, well, pwede nyo palaparin yung inyong gulong. Okay? Yun nga lang, syempre, ang problema naman nito, ayun, by the way, no, yung dahil mas malapad yung gulong ninyo, mas malaki yung grip ninyo sa kalsada, so mas control ninyo yung sasakyan. Yun nga lang, pag makapal ang gulong ninyo, tataas naman yung rolling resistance ng inyong sasakyan. So pag mataas yung rolling resistance, pwedeng lumakas sa gas at may possibility rin na yung inyong sasakyan ay sumabit din, lalo na pag nagpo-full turn kayo, pwedeng sumabit yung ano niyan, yung gilid. Kaya yun mga paps, no, kung sakali kayo magpapalit ng gulong, aralin nyo rin kung ano yung pinakatamang size. Actually ako, personally, ginagawa ko dyan. Halimbawa, gusto kong i-improve talaga yung comfort.
Magre-research muna ako. Ano ba yung size na pinakamalaki na hindi na nagpalit ng spring, hindi nagpalit ng o hindi nag-add ng kung ano-ano, pero hindi pa rin sumasabit. So ganun lang naman mga paps, no? Proper research, tignan nyo kung ano yung gusto nyong i-improve sa kotse ninyo. Kasi ako, ang priority ko is comfort. Kaya pag nagpapalit na ako ng gulong from stock, medyo tinataasan ko na ng konti para mas maganda yung bounce ng aking sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.